Ayan na naman yung alaga ko, naghihintay sa akin. <laughs> Naghihintay sa akin na ba? Hello! Hintay ikaw sa akin. Hmm, langga. Hello, langga. Halika na, pasok ka na. Hmm, pasok na, dali. Hmm. <laughs> Papasok na siya. Hmm, pasok na, pasok. Mm, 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 mm. Oh, para naman isang taon tayo hindi nagkita. Halika na. Halika na. Uy. <laughs> Yung mga makukulit, oh.